Kumapit kayo dahil ang kwentong ito ay tungkol sa 10 milyon. 10 milyon na pangarap ng marami na biglang dumating sa aking buhay. Pero ang milyong ito hindi lang basta pera. Ito ang naging salamin. Salamin na nagpakita sa akin ng mukha ng katotohanan. Ngayon, habang pinagmamasdan ko ang malawak na tanawin mula sa bintana ng aking tahimik na tahanan, hindi ko maiwasang balikan ang araw na iyon. Ang araw na ang aking tiket, isang simpleng papel na nabili sa abangkanto ng aming baryo, ay nagbago ng lahat. Ang akala ko, ito na ang simula ng bawat solusyon. Ito na ang ginto na magpapasaya sa lahat. Ang akala ko, ito ang magpapabuklod sa pamilya ko. Pero ang totoo, ito ang naglantad ng pait. Isang pait na hindi ko inakala na manggagaling sa sarili kong dugot laman. Ang bawat sentimo, bawat tagumpay ay may kaakibat na aral na hinding-hindi ko malilimutan. Kaya bago ko ipagpatuloy ang kwento, huminga muna kayo ng malalim. Dahil ang susunod na mangyayari ay babago sa pananaw ninyo tungkol sa pera, sa pamilya, at sa kung ano talaga ang halaga ng pagmamahal.
Dati ang bawat araw ko ay pare-pareho. Gumigising ako bago pa sumikat ang araw, nagtitimpla ng kape para sa mga kapitbahay na nagmamadali, naglilinis ng maliit kong kainan. Ang amoy ng sariwang tinapay at kape ang bumubungad sa akin. Si Lola Nena. Iyan ang tawag nila sa akin. Ang bawat pisong kinita ko, pinagpapawisan ko. Mahirap, napakahirap. Minsan, kinukulang pa para sa pang-araw-araw. Pero may apat akong anak. Si Martin, ang panganay, si Linda ang pangatlo, si Emong ang bunso, at si Lydia ang pangalawa. Para sa kanila, nagsisikap ako. Ang bawat sulok ng kainan na ito ay saksi sa aking pagod, sa aking pagtitiis. Pero kahit gaano kahirap, mayroong pag-asa. Laging may pag-asa. At ang pag-asang iyon, minsan ay nakikita ko sa maliit na papel na hawak ko. Ang tiket na binibili ko minsan sa pagbabakasakali. Hindi ko akalain na isang araw, ang pagbabakasakaling iyon ay magkakatotoo.
Sa loob ng maraming taon, bitbit ko ang bigat ng pagiging magulang. Naiipit ako sa gitna ng kanilang mga pangangailangan at sa limitasyon ng aking kinikita. Si Martin, kailangan ng puhunan. Si Linda, gustong magbukas ng salon. Si Emong, laging may bagong bisyo. At si Lydia, ang sakit-sakitin.
Ang bawat isa sa kanila ay may kanya-kanyang dahilan para lumapit sa akin, para humingi ng tulong. At sa tuwing wala akong maibigay, ang sakit sa dibdib ko ay hindi maipaliwanag. Ang pakiramdam ng pagkabigo, ng kawalan ng kapangyarihan. Ilang gabi akong umiiyak sa unan, nagdarasal na sana'y may dumating na himala. Sana'y may magbago. Umaasa ako na isang araw, magkakaroon ako ng sapat para hindi na nila ako kailanganing hanapan ng paraan, kundi magagawa ko ng kusang loob na ibigay ang lahat.
At ang araw na iyon ay dumating. Habang nagpapahinga ako sa likod ng aking kainan, kinaskas ko ang tiket. Nang bigla kong makita ang numerong 10 million, nanigas ako. Akala ko panaginip lang. 10 milyon. Hindi ako makahinga. Ang tibok ng puso ko napakabilis. Nanginig ang mga kamay ko. Nagsimula akong umiyak. Tahimik lang. Ayaw kong may makakita. Halo-halo ang emosyon. Tuwa, gulat, takot. Paano ko ito sasabihin sa kanila? Paano ko ito hahawakan? Ito na ang sagot sa lahat ng aking dasal. Ito na ang magpapabago ng aming buhay. Ito na ang magbibigay ng kapayapaan sa akin at sa aking mga anak. Ngunit sa gitna ng tuwa, may isang katanungan na bumalot sa akin. Paano ko ito'y ipapakita sa kanila? Matagal ko nang alam na ang aking mga anak ay laging umaasa sa akin para sa pera. Ngunit nagdududa ako sa sinseridad ng kanilang pagmamahal. Kaya sa pagkakataong ito, nagdesisyon ako. Itatago ko muna ang aking panalo at ako mismo ang luluhod sa kanila. Gusto kong malaman kung handa ba silang tumulong sa akin, kahit gaano kaliit ang tulong, nang hindi nila alam na ako ay may 10 milyong taglay. Ito ay isang pagsubok, isang mapanganib na pagsubok. Gusto kong makita kung ang kanilang puso ba ay may kakayahang magmalasakit at magbigay kahit alam nilang wala akong maibabalik. Ito ang aking test of true love.
Dahan-dahan, sinimulan ko ang aking pagganap. Isang umaga, tinawagan ko si Martin, ang panganay. Nagpanggap na ako'y nasa kagipitan. "Anak, kailangan ko ng tulong. Naaksidente ako. Kailangan ko lang ng 10,000 para pambayad sa emergency room. Pero walang-wala ako ngayon." Bulong ko, sinisigurong maririnig ang pilit na hikbi.
Ako, ang nanalo ng milyon, ay nanghihingi ng 10,000 pesos sa kanya. Tumahimik siya. Narinig ko ang kanyang paghinga. Ma, sorry po talaga. Ubos na po ang pera ko. Alam niyo naman na may babayaran pa ako sa tindahan. Baka po sa sunod na buwan, Ma. Subukan niyo po muna kay Linda. Walang inaalok na tulong. Walang sinabing dadalawin kita. Basta, wala. Sunod kong tinawagan si Linda. Pinilit kong gawing mas dramatic ang boses ko. Anak, ang hirap ng kalagayan ko. Wala na akong mapagkunan. Kailangan ko lang ng kaunting pera para sa gamot ko. 10,000 lang, Linda. Yun lang ang kailangan ko. Mabilis siyang sumagot, ngunit walang malasakit. Ma, hindi ko po kayang magbigay ng ganyang kalaki. Alam niyo namang nagsisimula pa lang ako sa salon, Ma. Kung ganyang kalaki ang kailangan mo, baka mas matulungan ka ng mga kapatid mo, Ma. Ang kailangan ko lang ay pagmamalasakit. Ang kailangan ko lang ay magkaroon sila ng damdamin na tumulong sa akin. Ngunit wala. Parang hindi na ako ang kanyang ina, kundi isang obligasyon na kailangan niyang takasan. Ang pagkabigo, unti-unting lumalaki sa aking dibdib.
At ang huli ay si Emong. Ang tawag niya ay puno ng galit at paninisi. Ma, bakit laging ikaw ang may problema? Bakit sa akin ka pa humihingi? 10,000? Wala akong ganyang kalaking pera. Mas kailangan ko ng tulong mo kaysa kailangan mong tulungan ako, Ma.
Ang boses niya ay nag-uugat sa kawalan ng pag-asa, pero may bahid ng paninisi. Ang aking mga salita ay tila hangin lang sa kanya. Puro ka na lang wala akong magagawa eh, Ma. Pag may kailangan ako, wala ka. Paano naman ako? At binaba niya ang telepono. Walang salamat, oh. Naiintindihan ko. Niingat ka, Ma. Wala. Puro galit, puro sisi. Ang may 10 milyong nanalo ay naging tagahingi ng limos sa sarili niyang mga anak. Ang pait na naramdaman ko ay parang pinunit ang puso ko.
Ang pinakamahirap ay si Lydia, ang aking anak na mahina ang katawan, ang kailangan ng higit na pangangalaga. Isang gabi, tumawag siya. Sinubukan kong humingi ng kaunting tulong sa kanya at sa pagkakataong ito, hindi ko na kinaya.
Ang 10 million ay hindi ko magamit dahil ang tanging gusto ko ay ang makita ang pagmamahal sa kanila. Ma, gusto ko pong tumulong, ma, pero ubos na po talaga ang pambili ko ng gamot. Hindi ko po alam kung paano. Ang kanyang tahimik na pag-iyak ang narinig ko bago siya tuluyang naputol sa linya. Ito ang pinakamasakit. Ang pagbitawan ng salita na alam kong magdudulot ng sakit sa aking pinakamamahal na anak. Ngunit ang mas masakit ay ang katotohanan na ni isa sa kanila ay hindi man lang nag-alok na mangutang o tumawag para mangamusta.
Naaalala ko ang aking nakaraan. Bago pa sila ipanganak, bata pa ako noon. Nagsusumikap na para lang makakain. Nawalan ako ng magulang ng maaga. Walang nagturo sa akin ng buhay, kundi ang hirap mismo. Sa bawat pagsubok, lumalaban ako. Mag-isa. Ang bawat pisong kinikita ko, hindi para sa sarili ko. Ang lahat ay para sa kanila. Para sa kanilang pagkain, damit, edukasyon at gamot. Ang aking mga kamay ay puno ng kalyo. Ngunit ginawa ko ang lahat dahil umaasa ako na sa pagtanda ko, sila naman ang magiging sandalan ko. Na sa oras ng pangangailangan, merong sasalo. Ngunit ang lahat ng ito ay naging walang kabuluhan. Ang mga tawag at mensahe ay huminto. Hindi na sila nangangamusta. Parang hangin lang ako. Ang sakit na naramdaman ko ay hindi lamang dahil sa pagtanggi nila sa 10,000 pesos, kundi dahil sa kawalan nila ng malasakit na magtanong kung ano na ang nangyari sa akin, kung ano na ang kalagayan ko. Sino ang nag-alala? Sino ang nagtanong kung paano ako nakabangon? Wala. Sa loob ng maraming linggo, ang aking tahanan ay naging tahimik. Ang telepono ay hindi nagriring. Ang aking mga anak, na akala ko ay magiging aking lakas, ay naging aking pinakamalaking kabiguan. Ang bawat patak ng luha ko ay nagdadala ng tanong. Ganun na lang ba kadaling kalimutan ang lahat ng aking sakripisyo?
Dahil dito, nagpasya ako. Hindi na ako muling maghihintay ng tulong mula sa kanila. Hindi na ako aasa. Ang 10 milyong napanalunan ko ay hindi na para sa kanila. Ito ay para sa akin, para sa kapayapaan na matagal ko nang hinangad.
Nagsimula akong magplano. Kung dati ay nagtitipid ako para sa kanila, ngayon ay para sa sarili ko. Nagsimula akong magbasa ng mga aklat tungkol sa pamumuhunan. Walang magtuturo sa akin kung hindi ang sarili ko. Walang tutulong sa akin kung hindi ako. Ang kainan ko, na simbolo ng aking pagod, ay naging simbolo ng aking pagbabago. Hindi ko pa rin sinasabi ang tungkol sa aking panalo. Hinayaan ko silang manatili sa kanilang sariling mundo habang ako naman ay bumubuo ng bago. Dahan-dahan, nagsimula akong magbago. Ginawa kong mas moderno ang aking kainan. Hindi na lang kape at tinapay ang aking tinitinda, kundi mga espesyal na pagkain na natutunan ko sa mga luma kong recipe book. Nagpasukan ang mga bagong customer. Lumaki ang kita ko. Ang aking 10 milyong na panalunan ay naging binhi na nagbunga ng mas malaki. Naging masaya ako. Nakita ko ang sarili ko na may ngiti sa mga labi. Dahil sa pagiging malaya. Dahil sa pagiging sapat sa sarili. Binigyan ko ang sarili ko ng mga bagay na matagal ko nang pinangarap.
Sa paglipas ng panahon, nagkaroon ng banayad na pagbabago sa pakikitungo ng mga anak ko. Kung dati, ang tawag nila ay puro pangangailangan, ngayon ay may bahid na ng pagtataka. Narinig yata nila mula sa ibang tao na umuunlad ang aking negosyo. Si Martin minsan ay dumadalaw na. Si Linda minsan ay nagpaparinig tungkol sa inspirasyon niya. Si Emong may ilang beses na ring nagtangkang mag-aya ng hapunan. At si Lydia, ang tanging nagpadala ng simpleng "Kumusta po kayo, ma?" sa text. Ang mga kilos na ito na dati ay hinahanap-hanap ko ay tila huli na. Ang puso ko ay matigas na. Alam ko na ang halaga ng kanilang paglapit. Ito ay hindi na dahil sa pagmamahal, kundi dahil sa pagdududa at sa posibleng pakinabang. Pero ang kanilang mga haka-haka ay nagsisimula pa lang. Isang araw, narinig kong nagbubulungan ng ilang kapitbahay. May balita raw na may nanalo ng malaking halaga sa loto sa aming lugar. Ang balitang ito ay mabilis nang kumalat at ang mga mata ng aking mga anak na dati walang pakialam ay nagsimulang maging matalas. Napansin ko ang kanilang kakaibang pagmamasid sa akin, sa aking kainan, sa aking mga kilos. Alam kong nagsisimula na silang magduda. Ang binhi ng pagdududa ay naitanim na at alam kong hindi magtatagal. Ito ay lalaki at magiging puno ng katotohanan. Hinayaan ko lang sila na manghula. Hinayaan ko silang malito dahil ang oras ng katotohanan ay paparating na.
At dumating ang araw ng paghaharap. Isang araw, sama-sama silang dumating sa aking kainan. Sina Martin, Linda, Emong at Lydia. Ang kanilang mga muka ay puno ng katanungan at may halong puot.
Ma, simula ni Martin. Totoo ba ang narinig namin? Ikaw bang nanalo ng loto? Ang boses niya ay nanginginig sa galit. Tinitigan ko silang isa-isa. Ang mga mukha nila na dati aking kinaligayahan, ngayon ay parang estranghero. Walang bakas ng pagmamahal, kundi puro pagdududa at pag-aakusa. Oo, sagot ko, matatag ang boses. Nanalo ako. Noon pa. Nagulat sila. Ang kanilang mga mata ay nalaki. Paano? Kailan? Bakit hindi mo sinabi? Bakit hindi ka tumulong sa amin? Sunod-sunod ang kanilang mga tanong, puno ng pagkabigo at galit. At alam kong oras na para ihayag ang lahat. Nanalo ako, ulit ko. Pero bago pa ako manalo, matagal na akong nanalo sa inyo. Ibinigay ko ang lahat, ngunit ano ang ibinalik ninyo sa akin? Tinitigan ko sina Martin, Linda, Emong at Lydia. Tandaan ninyo, ako ang Lola Nena na lumapit sa inyo, na nanghingi ng kaunting tulong para sa isang emergency. At bawat isa sa inyo ay tumanggi. Ang 10 milyon na iyon sana ay makatulong sa inyo, sana ay magpabuklod sa atin. Ngunit bago ko ito ibigay, sinubukan ko muna kayo. Hiniling ko lang ang 10,000 pesos sa bawat isa. Ako ang nagpakumbaba at kayo ang tumanggi. Nagulat sila. Ang kanilang mga mukha ay namutla. Hindi sila makapagsalita. Ang 10 milyong iyon, patuloy ko, ay naging isang pagsubok. Naging salamin ito na nagpakita sa akin ng tunay ninyong mga mukha. Ako ang lumapit at nagpakita ng kahinaan at kayo ang walang malasakit. Walang nag-alok ng tulong. Walang nagtanong kung ano ang nangyari sa akin. Ang tanging narinig ko ay mga dahilan, mga sumbat, at mga pagtalikod. Ang bawat salita ko ay parang sampal sa kanilang mga mukha. Ang milyong iyon ay nagbigay sa akin ng aral na hinding-hindi ko malilimutan, na ang tunay na kayamanan ay hindi nasusukat sa pera, kundi sa pagmamahal at malasakit na kusang loob na ibinibigay kahit sa pinakamahirap na panahon.
Ang katahimikan ang sumagot sa aking mga salita. Ang kanilang mga mata, puno ng halo-halong emosyon, gulat, kahiyan, at isang bahid ng pagsisisi. Ngunit, huli na. Ang mga tulay ay nasunog na. Huli na ang lahat, sabi ko. Nagtrabaho ako ng husto para sa inyo. Ibinigay ko ang lahat. Pero nang ako naman ang nangailangan, wala kayo.
Lumapit si Martin. Susubukang hawakan ng aking kamay. Ma, patawarin mo kami. Hindi namin alam. Akala namin... Umiling ako. Hindi akala ang problema. Ang problema ay ang hindi pagmamalasakit. Ang hindi pagtanong. Ang hindi pag-isip. Ang milyong iyon ay nagbigay sa akin ng kapangyarihan upang hindi na ako umasa sa sino man. Pagkatapos ng pagharap na iyon, umalis sila. Hindi na sila bumalik. Ang aking kainan ay lumago pa. Ang 10 milyong pananalunan ko ay ginamit ko sa pagpapalago ng mas malalaking proyekto. Nagtayo ako ng maliit na boarding house para sa mga estudyante na pinamamahalaan ko mismo. Ang bawat umuupa ay tinatrato ko na parang sarili kong anak, binibigyan ng payo at pangangalaga. Ang mga mata ko ay puno ng kaligayahan. Nakita ko ang sarili ko na nabubuhay ng may dignidad, may purpose, at may pagmamahal mula sa mga taong hindi ko kadugo, pero nagpapakita ng tunay na malasakit. Ang bawat umaga, gumigising ako ng may ngiti. Wala nang pasakit sa dibdib. Wala nang pag-asa na mabigo. Ang bawat sandali ay puno ng pasasalamat. Salamat sa milyong iyon na nagbukas ng aking mga mata.
Ang aking boarding house ay naging matagumpay. Kinailangan ko pang magdagdag ng mga silid. Ang dating maliit na lupa na inupahan ko lang noon ay akin nang nabili at napalago. Nagawa kong makapagpatayo ng maliit na aklatan sa loob ng boarding house para sa mga estudyante. Bumili ako ng mga bagong kagamitan para sa kainan at nag-hire ng mga taong nangangailangan ng trabaho. Ang bawat desisyon ko, sinisigurado kong makakatulong din sa iba. Ang perang iyon, na dati akala ko ay magiging problema, ay naging kasangkapan para makatulong ako sa mas maraming tao. Ang aking mga kapitbahay ay naging mga kaibigan at kasama sa buhay. Nararamdaman ko ang tunay na kayamanan, ang kapayapaan sa puso, ang kagalakan ng pagtulong at ang pagmamahal na kusang loob na ibinibigay.
Ngayon, habang pinagmamasdan ko ang malawak na tanawin mula sa bintana ng aking tahimik na tahanan, hindi na ako nag-iisa. May mga bagong mukha akong nakikita sa aking paligid, mga mukha na puno ng pasasalamat at respeto. Ang mga alaala ng aking mga anak ay naroon pa rin, ngunit hindi na sila nagbibigay ng sakit. Ito ay nagbibigay na ng aral. Aral tungkol sa kung paano maging matatag, kung paano bumangon, kung paano magpatawad, hindi para sa kanila, kundi para sa sarili ko.
Ang bawat araw ay isang biyaya, isang pagkakataon upang maging mas mabuting tao. Ang buhay ay hindi tungkol sa kung gaano karaming pera ang mayroon ka, kundi kung gaano karaming pagmamahal ang ibinibigay mo at kung paano ka nakakatulong sa iba. Ang milyong iyon ay hindi nagbigay sa akin ng kaligayahan sa pamamagitan ng pera, kundi sa pamamagitan ng pagtuklas sa aking sarili. Maraming nagtatanong sa akin kung nagsisisi ba ako sa aking desisyon. Nagsisisi ba ako na hindi ko sila tinulungan agad o na tinago ko ang aking panalo? Ang sagot ko ay hindi. Hindi ako nagsisisi. Dahil kung hindi ko ginawa ang mga desisyong iyon, hindi ko malalaman ang tunay na kulay ng kanilang puso. Hindi ko matututunan ang halaga ng sarili kong lakas. At hindi ko matutuklasan ang tunay na kapayapaan na nararanasan ko ngayon. Ang bawat pagsubok, bawat sakit, ay naging bahagi ng aking paglalakbay. Ito ang naghubog sa akin. Ito ang nagpalakas sa akin. At ito ang nagbigay sa akin ng kakayahang tumayo sa sarili kong mga paa nang walang inaasahan mula sa sino man. Ang aking kwento ay hindi lamang tungkol sa isang ina na nanalo sa loto. Ito ay kwento tungkol sa isang babae na natuto sa hirap at sa dulo ay nahanap ang tunay na kayamanan sa sarili niyang mga kamay at sa puso ng mga taong nagmamalasakit ng totoo. Ang pamilya ay mahalaga. Ngunit ang pamilya na umiiral lamang dahil sa pakinabang ay hindi tunay na pamilya. Ang yaman ay mahalaga, ngunit ang yaman na nakakabulag sa pagmamahal ay hindi tunay na yaman. Ang bawat isa sa atin ay mayroong sariling paglalakbay, at sa aking paglalakbay, natutunan ko na ang pinakamahalagang kayamanan ay ang kapayapaan ng isip, ang malinis na konsensya, at ang pagmamahal na kusang loob na ibinibigay. Hindi ito binibili ng pera. Hindi ito sapilitan. Ito ay nararamdaman at ito ay pinapakita sa bawat kilos. Ang kwento ko ay hindi lamang tungkol sa isang ina na nanalo sa loto. Ito ay kwento tungkol sa isang babae na natuto sa hirap at sa dulo ay nahanap ang tunay na kayamanan sa sarili niyang mga kamay at sa puso ng mga taong nagmamalasakit ng totoo.
Kaya tandaan, ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa laman ng pitaka, kundi sa tibay ng puso at sa sinseridad ng mga taong pinipili mong mahalin.
Ngayon, ang aking katanungan sa iyo. Kung nanalo ka ng 10 milyon, itatago mo ba ito sa iyong pamilya? Kailan mo ito dapat sabihin at sino ang una mong tutulungan? Paki-comment sa ibaba ang inyong sagot. At tama ba ang ginawa ni Lola Nena na gawing pagsubok ang kanyang panalo sa pamamagitan ng paghingi ng tulong? Kung kayo si Lola Nena, gagamitin niyo rin ba ang pera bilang salamin para makita ang katotohanan? I-comment sa ibaba. Anong aral ang tumatak sa inyo? Naranasan niyo na rin ba ang isang twist sa inyong buhay na nagpabago sa lahat? Gusto naming marinig. Magkita-kita tayo sa susunod na kwento. Maraming salamat sa pakikinig.